Nag-iisa ang mayamang dalaga na naglalakbay. Ayaw niyang makasalubong ang isang taong naghihirap na humihingi ng tulong. Maaari ko po bang makasakay sa karwahe ninyo papuntang kabisera? Ikaw, may panganib ba sa iyong buhay? Hindi naman ako mamamatay. Sigurado siyang hindi mamamatay ang lalaki. Nakahinga ng maluwag si Mingtan. At pagkatapos ay tinanggihan ng kanyang kahilingang sumama sa pagtungo sa kabisera. Sapagkat kung ang isang lalaki at babae ay makitang magkasama, mahirap nang magpaliwanag. Kaya't iniwan lamang siya nito ng kaunting tubig at gamot at saka umalis. Samantalang si Mingtan, ang ikaapat na anak na babae ng may hawak ng kapangyarihan sa militar na si Jing Anhao, ay ipinangako na noon pa mang umaga kay Liang Shizi ng Ling Bogong. Gusto ng asawa ni Ling Bogong na makapangyarihan dahil sa kanya, kaya't nais nitong samantalahin ang pagkawala ni Jing Beihao. Dali-dali na kayong pumunta rito dala ang pang-apak upang maisaayos na ang kasalang ito. Binibini, itong kasalang ito'y itutuloy nyo nga ba? Sino ang nagsabing itutuloy ko? Ang pakikipag-isang dibdib ng pamilya Liang ay dahil sa kapangyarihan ng aking ama sa hukbo, at si Liang Zishan pa. Matagal na akong may lihim na relasyon sa aking pinsan, at nagbunga ito ng isang hindi inaasahang pagbubuntis. Kung sisang-ayunan ko ang ganoong kasal, talagang utu-uto na ako. Ngunit bilang siya ang pinakamayamang dalaga sa buong kabisera, hindi ko pwedeng hayaang masira ang reputasyon niya. Kaya naman sinadya niyang mapahamak ang kanyang sarili. Kaya natakot at lumipad ang mga ibon. Ang paglipad ng mga puting ibon ay masama. Masamang pangitain ito, hindi maganda. Dahil dito, ipinapahayag ng pamilya ng babae na hindi angkop ang araw na ito para sa panliligaw. Hayaan nating humanap ang ginang ng linggo ng magandang araw at bumalik. Pero pansamantala lang ang pagpapaliban na ito. Para maitulak ang kasalang ito, kailangan ng isang perpektong plano. Nalaman niyang pupunta raw sa templo si Liang Sizi ngayong araw kasama ang kanyang pinsang babae na malapit ng manganak para manalangin. Kaya naman palihim siyang sumunod. Plano niyang maghanap ng ebidensya para mapatunayan ang kanilang pagtatagpo at makatanggi sa kasal. Nang makaalis ang dalawa, pumasok siya sa templo at hinanap ang kanilang mga kahilingan. Gamit ito, mapapatunayan niyang matagal na silang naglihimang magkasintahan. Nang muntik nang matamba si Mingtan, biglang may sumulpot na lalaking nakablak na agad siyang nasalo. Nasira ang medyas ko. Nakakahiya. Habang nagugulat si Mingtan, biglang may narinig siyang boses sa labas. Parang may hinahanap sila. Inisip ni Mingtan na ang lalaking nakablak ang hinahanap nila. Pero kung papasok sila ngayon, nakita silang dalawa, mag-isa lang silang lalaki at babae. Sisirain nito ang kanyang reputasyon. Kaya kinailangan niyang sabihin na siya ang anak na babae ni Ding Beihao para mapaalis sila. Pagkaalis nila, dali-daling umalis din si Mingtan sa mapanganib na lugar na iyon.
Ngunit hindi niya alam na nahulog pala ang kanyang jade pendant at kinuha ito ng lalaki. At nang malaman niyang anak pala ni Hukbong General ng Hilaga si Mingtan, pinlano niyang gamitin ang kanyang pagkatao para magtago sa ilalim ng kanyang karwahe para makaiwas sa paghabol. Ngunit isang pagyanig ang bigla siyang ibinagsak mula sa karwahe. Sa karwahe natin, parang may nahulog na tao. Ikaw pala. Nasugatan ka. Sinamantala ng lalaki ang pagkakataon para humingi ng sakay sa karwahe niya. Ngunit dumating din ang mga taong humahabol sa kanya. Bagamat sugatan siya noon, madali lang sa kanya ang mga ito. Nang mapatay na niya ang lahat ng kalaban, muli siyang lumapit kay Mingtan at nagmakaawa na isama siya nito. Ngunit ayaw ni Mingtan na madamay sa gulo, kaya iniwan niya ang tubig at gamot saka umalis. Subalit pagbalik niya, natuklasan niya na ang hirap na nakuha niyang anteng-anteng ay biglang nawala. Kaya naman, kinailangang sumama ni Mingtan sa kanyang inaampong ina papunta sa mansyon ng Linggogong para madistract ang kanyang inaampong ina ang asawa ni Linggogong. Siya naman ay palihim na maghahanap ng ibang ebidensya. Ngunit di sinasadyang, may natuklasan siyang isang silid na lihim. Ngunit pagpasok pa lang ni Mingtan, may isang espada nang nakatuhog sa kanyang leeg. Ikaw pala. Nagulat ang babae nang makitang puno ng mga gintong pilak ang bahay ng kanyang mapapangasawa. Kaya't pinlano niyang palihim na kumuha ng isa at isumbong ito para makatakas siya sa kasal. Ngunit may isang lalaking nakakita sa kanya. Anong ginagawa mo? Ikaw. Anong ginagawa mo? Lumapit ka. Ninakaw ng lalaki ang hawak niyang perang pampubliko at binyantaan siya na huwag nang makialam pa. Ang lalaki pala ay ang nangunguna sa investigasyon sa kaso ng korupsyon sa hanay ng militar, si Haring Jiang Shu ng Dingbei. Lihim siyang pumasok sa kabisera mula sa hilagang hangganan para imbestigahan ang kasong ito at ang nais makuha ang ebidensya mula sa kanyang mapapangasawang si Ling Gogong Shizi. Si Ming Tan, anak ni Jing Hao, ay nakapasok ng hindi sinasadya sa sekretong silid ng Ling Gogong Mansion. Nakita ko si Jiang Shu rito rin, kaya inakala kong magnanakaw siya, na dadalhin ng napakaraming pilak na ito. Paano po ninyo nagawa? Sa gitna ng katanghaliang tapat, ng tahimik at walang kahirap-hirap, kung sakaling kailanganin ninyo, maaari ko pong iliga ang mga tao. Isang panimbang na pilak lang ang hinihingi ko, hindi na kailangan. Ang kuripot naman niya, kaya naisip ni Mingtan na magnakaw ng palihim. Ngunit nahuli pa rin siya. Gusto ko lang naman makakuha ng isang panimbang na pilak bilang ebidensya. Hindi naman para paghatian natin. Ang daming pera, madali mo na lang naman makuha. Bakit ka naman kuripot? Ang perang ito, kahit isang pilak lang, o isang gramo man lang, ay magdudulot ng kapahamakan. Kung gusto mong mapanatili ito, ipasan mo sa akin ang kasalanan sa pagnanakaw. Wala akong pakialam. Hindi naintindihan ni Mingtan ang ibig niyang sabihin. Gusto niyang magnakaw ng isa habang umaalis, pero nahuli pa rin siya at binugbog. Nang magising siya, nasa bahay na siya. Ayon sa kaibigan niya, nakita siyang himatay sa library. Kasalanan ng lalaking yun. Paulit-ulit niyang sinisira ang mga mahahalagang bagay ko. Kung hindi dahil sa kanya, matagal ko nang nakuha ang ebidensya. Alam ni Mingtan na ang pagkawala ng mga Armas ay isang malaking bagay, kaya't natatakot siyang madamay. Kaya dapat nating kanselahin ang kasalang ito. Samantala, laking gulat ng Ginoo ng kaharian nang matuklasan niya sa silid na lihim nawala na ang lahat ng pilak, at saka may natira pang isang liham. Ang hukbong Dingbei ay may utang na halos 1 milyong tael. Sasanduan ko na po ang kabayaran sa inyong tahanan. Pero kaunting halaga lang yan. Ang iba pang mga utang ay aayusin na lang balang araw. May piging sa palasyo ngayon. Ang dapat sana'y nasa hangganan ng hilaga, si Haring Dingbei, ay biglang sumulpot. Ikinabahala yon ng husto ni Ling Gogong. Natatakot siyang isumbong siya nito sa emperador dahil sa paglustay niya ng pondo ng hukbo. Ngunit bigla na lang may ipinasok si Jiang Shu na isang bangkay. Mukhang hindi na matutuloy ang piging. Sunod-sunod na umalis ang mga babae. Paliwanag ni Jiang Shu, habang nakikipaglaban ng mga sundalo sa kalabang bansa. May mga opisyal pala sa korte ang nagnanakaw ng mga pondo para sa mga gamit ng hukbo. Kaya siya bumalik sa kabisera para mag-imbestiga. Ngunit pinigilan siya ng taong ito. Subalit nang gustuhin na siyang hulihin ni Jiang Shu para tanungin kung sino ang nasa likod nito, patay na siya. Bukod pa rito, ang uniforme ng hukbong Dingbei ay pinabayaan at nagkaroon ng kakulangan sa loob ng maraming taon. Hindi ito magagawa ng isang tao lamang. Nais kong imbestigahan ang katotohanan. Kaya ko nagawa ito sa aking sariling kagustuhan. Bumalik na siya sa kabisera, kaya't nag-utos ang emperador na siya ang manguna sa investigasyon ng kaso. Kahit hindi siya nagsumbong sa emperador si Jiang Shu, ang hukbo ay nasa kanyang kamay na ngayon. Ikinabahala ito ni Ling Gogong. Hindi rin niya alam kung ano ang susunod nitong gagawin. Pinapakalma siya ni boss, ni Susiyang, basta matitiyak lang niya ang pagpapakasal ng anak niya kay Ming Tan. Dahil na rin kay Jing Anhao, hindi magkikipag-away si Ding Beiwang ng basta-basta. Kaya para sigurado, plano nilang ilayo ang buntis na pamangkin ni Liang Shizi na 8 buwan na ang tiyan. At samantalang wala sina Ming Tan at ang mga kaibigan niya, sisikapin nilang itulak siya sa tubig nang hindi nila namamalayan. Pagkatapos ay kunwari pang susubukan siyang sagipin ni Liang Shizi. Sa ganun, sa harap ng maraming tao, basta't nagkaroon na sila ng intimacy, itutuloy ang kasal kahit ayaw niya. Pero hindi niya inaasahan na marunong palang lumangoy si Ming Tan. At sinipa siya nito sa noo. Pagkatapos ay lumangoy siya sa isang lugar na walang tao at sumigaw ng saklolo. Nangyari lang na narinig ni Jiang Shu ang pagsigaw niya ng tulong. Agad siyang pumunta at iniligtas ang babae. Ikaw na naman.